Ayan, congratulations po. Ano ang call sign o tawagan ng ating newly wedded couple? Sino ang nakakaalam? Please come forward. Minsan, mas mabilis tumakbo ang medyo bata pa. Mabilisan mo ha! Dapat nakahanda ka na mamaya. Ma'am, ano ang call sign ng ating Pen Pen and Sheila?
Mars.
Mars? Nahadlok pa ako kung gina-Mars ako kay balaan niyo ano ang sunod. Mars, may extra ka na. <laughs> Ang maliinom sa ako. At ang dito lang ako sa part na, my, my, my. <laughs> Look at pinagloloko mo si iyong tatay. <laughs> Naghahanap ng boyfriend?
Pwede, pwede.
Sa tingin mo, may papasa ba sa limang nandito? Ringo. Where's Ringo? Oh, Ringo. 1 point. Thank you so much. Alright.
Ginatulad ko nila, day.
Oh, kagaina, ma'am, hambal mo, stupid ang love.
Stupid, stupid love.
Na may love ako sa'yo,
Akala ko ito ay tunay. Don't tell a lie. Bakit mo ako laging hinihintay?
May minamahal ka ba ngayon? O mayroon ka bang taong iniibig?
Wala na.
Alam mo, minsan, bakit may mga taong kahit gusto nating magstay sa atin, pero umaalis sila? Kasi tinatanggal sila ni Lord. Kasi alam niya, may paparating na bago. Medyo teary-eyed si Ma'am. Parang gusto niyang sabihin, "I and Rico are done." Are you ready to have a new relationship?
Depende.
Akala ko broken to, dumedepende pala. Kung merong iririgalo ang isang lalaki na mai-impress ang isang katulad mo, ano sa tingin mo ang maaaring makapag-impress na regalo sa'yo?
Love.
Oh!
Pagmamahal. Oh, nasa isip ko tuloy sasakyan tsaka bahay na. Thank you very much, ma'am. Ma'am, do you have a boyfriend?
Ah, yes po.
Kasama po ba natin?
Hindi.
Ipagpatuloy niyo lamang po ang maganda ninyong relasyon. Maraming salamat po. Ayoko na. Gusto yung mga ganon. Nakikita ko kasi sa mga mata. Ay, ito naman. Ito, wow, bubbly. Uy, parang kilala kita. Oh, nagkita na tayo? Kung papipiliin ka, pera o pag-ibig?
Pera.
<laughs> Same. Bakit pera?
Palitan na akong gugma.
Paliton nimo ang gugma. Oh, grabe ka, Aisha, no? Manumbag, maganda siya. Okay, thank you so much. Next one. Ay, slay! Pauline, sinasabi ko sa'yo, higitan mo to. Oh, oh, slay! Ikot nga, ikot, ikot. Ah! Alright. Since you are representing the municipality of Banga for the search for Miss T'nalak Festival 2024, what is your motto in life?
My motto is just simple. Surrender, determine, achieve. That's all. Thank you.
Oh. Aww! Ikot, ikot ulit. Oh, slay! Thank you very much. Yun na yun. Nakakainis. Oh, okay na. Nakainis ka. Oh. Ladies and gentlemen, our candidate number 2. Oh, two. Hey! Ah! <laughs> Okay, Pauline, my question for you is, Ano?
Bring it on. Bring it on.
Nasubukan mo na bang magmahal?
Sorry, Your Honor, hindi na po
Nasubukan mo na bang masaktan?
Ngayon lang, actually.
Kung meron ka mang natutunan sa bagay na yan na pinagdaanan mong nasaktan ka, ano yon at bakit?
Love yourself first. And not just me, pero sa lahat, we need to value ourselves. We need to know our worth as a person. Kapag hindi natin alam yung worth natin as a person, then yung love na nag-exist niyan, hindi natin ma-appreciate. So you need to love yourself first before loving others.
Oh. Grabe, may pinanggagalingan, Pauline. Iba, oo, perfect. You are correct. Thank you very much. Tama yun. Ay, nagyakap. Akala ko magkalaban kayo. Akala ko ba magkalaban? Nagyakapan? May point siya. Kasi kapag ibinuhos mo lahat ng iyo, pag umalis yung taong yan, mauubos, walang maiiwan. Magtira ka.